Hi guys, nandito na sila ngayon sa nursery. Yung mga alaga kong B B B B pabo. Yan. twenty piraso yan sila guys. Ah, bali, nangyari, dalawang inahin po yan. Yan. Ah, nagsabay isa. Yan. Ito yung pinaka-nursery nila dito. Kaya dito muna sila. Pansamantala, mga one to two months siguro bago ko to i-baba sa lupa kasi malamig masyado dun sa bundok at masisilan itong mga to. Di makatagal sa taglamig saka sa kagat ng langgam. Kaya dito muna sila sa nursery. Eh, hayaan ko muna silang lumaki isang buwan or dalawang hanggat dalawang buwan bago ko sila ibaba sa lupa. Ipakawalan ko naman sila doon sa bundok. Ayan. Sana guys, uh, pagpalain tayo ng Panginoon na mabuhay ito lahat at lumaki ng healthy na walang anumang uri ng sakit na dumapo sa kanila. Yan lang ang pinapanalangin ko na sana gabayan na sila palagi. Ito ang unang papisa ko ng sarili kong pabo. Ito ay uh, doon ito na ngitlog sa bundok, na itlog, dalawang inahin. So bali yung isang inahin ko na pabo na ngitlog, so isa lang daw ang napisa. Bali yung dalawa nangingitlog sabay-sabay, dalawa sila. Ito, namisa na, twenty piraso napisa. <clears throat> Bali twenty-one sana ang napisa na to lahat. Nawala yung isa doon sa pugad. Eh, hindi ko alam kung ano ang tumangay. Tapos may lima pang itlog doon, hindi pa napisa. So yung isa naman, kasi apat na pabo to eh. Apat na inahin yung pabo ko. Yung isa kakaumpisa lang ng itlog. <clears throat> Ah, hindi ko lang alam kung kailan pa ay mapipisa. Kasi kakaumpisa lang daw ng itlog. So sa awa ng Diyos, marami ang itlog at marami din ang napipisa na fertile din lahat. Very good. Good job. Good job sa taga-alaga ko.
Credit to Daryl Agosto kag kay Mary Agosto. Bye bye guys, sa susunod natin na pagla-live, pag-video, eh, pakita ko sa iyo after fifteen, uh, every a week, pakita ko sa inyo to ang progreso. Yan ang pinapakain ko yan. Yan sila. Yan sa ngayon, may sapin pa yan ng papel. Tapos sa gabi, kinukubiran ko ito, itong gilid na to. Kailangan tagong-tago to para ang init sa kanila mapokus. Ayan, kasi tag malamig yung gabi. Okay, bye guys, bye bye. Hanggat sa susunod natin pag-video.